Ano nga ba ang mga senyales na ikaw ay nakulam o ang iyong sakit ay matatawag na kulam? Maraming nagsasabing hindi naman daw totoo ang kulam. Gawa-gawa lamang daw ito ng mga malilikot ang isip at kulang sa kaalaman pagdating sa kondisyon ng mga sakit ng isang tao, lalo na sa panahon natin ngayon. Dahil sa mga makabagong tuklas ng mga kagamitan pang-medikal at mga makabagong paraan ay natutukoy na ang sakit na minsan ay hindi natin alam kung ano nga ba ito. Subalit may mga sakit na gawa ng kulam na wala namang pinagkaiba sa totoong nagiging sakit ng isang tao. Ang tanong lamang ay, bakit siya nagkasakit ng ganito? Dahil ba pabaya siya sa kanyang kalusugan o may gumawa sa kanya nito na siyang tinatawag na kulam? Ang kulam ay salitang Tagalog na tumutukoy sa isang pambihirang sakit na hindi maipaliwanag ng isang tao na kumonsulta na sa isang doktor at negatibo naman ang resulta ng kanyang eksaminasyon. Maaari ding ito'y isang kilos ng tao na hindi karaniwang nangyayari sa pang-araw-araw nitong gawa, na bigla na lang nangyayari sa kanya na hindi niya alam ang dahilan. Katulad ng pagkabalisa o nakakaramdam palagi ng takot o dumadalas ang mga pag-iisip ng mga negatibo at pagiging tulala o wala palagi sa sariling pag-iisip. Ilan lamang ito sa mga senyales na baka ang iyong dinaramdam o ikinikilos ay gawa na ng kulam. Ang kulam ay ginagawa ng isang taong may masamang intensyon sa kapwa. Ito'y gumagamit ng mga bawal na ritual o dasal na iniuukol sa mga masasamang espiritu upang tulungan siya sa kanyang ninanais sa kapwa.
Kalimitang sakit, kapahamakan at pagkasawi sa kapwa ang palaging intensyon ng mangkukulam sa kanyang mga ritual at dasal. Maaring ito'y isang ganti ng mangkukulam o parusa niya para sa taong hindi niya nagustuhan o kinaiinggitan. Ang kulam ay kalimitang ginagamitan ng mga dasal o orasyon at gumagamit sila ng mga manika o nakuhang mga bagay sa isang taong kanilang kukulamin. Kapag kumapit na ang kulam sa isang tao, ay maaari ka nang makaramdam ng iba't ibang sakit o kapahamakan o kasawian sa buhay. Maraming klase ng sakit ang kayang ibigay ng kulam sa isang pasyente. Andyan ang mga malulubhang sakit na walang lunas. Unti-unti kang manghihina na parang nauupos na kandila, na kung minsan ay nauuwi pa sa kamatayan. Narito ang kalimitang senyales na baka kulam ang dinaramdam mong sakit. Pagkabalisa sa gabi o walang inurasan buong araw. Hindi makatulog ng tuloy-tuloy na parang may gumigising sa'yo o may bumubulong. Dahilan upang hindi ka na makatulog at palaging may iniisip na wala naman. Pananakit ng ulo na kasama ang buong katawan sa hindi malamang dahilan. Palaging takot at malalim ang iniisip na parang palaging may nagbabanta. Nawawala ng gana sa pagkain at hindi makakilos ng normal. Nawawala ng pag-asa sa buhay at pag-ibig sa kapwa. Ang mga ito ay mga paunang senyales lamang na posibleng kulam ang sanhi ng iyong dinaramdam. Mas maigi na magpakonsulta muna sa doktor upang matiyak kung may medikal na rason ang iyong pagkakasakit. Ang mga ganitong sakit ay tinatawag na espiritual na sakit. Bagamat katawang pisikal ang may sakit, ay ang espiritual naman na katawan ang pinagmulan nito na nagmamanipula sa pisikal na katawan ng isang tao.
Ang makagagamot lang ng mga ganitong sakit ay ang mga albularyo o mga engkantador o mananampalataya sa Diyos. Kaya din itong lunasan ng mga mangkukulam sapagkat sa kanila ito nagmula, ay kaya din nila itong kontrahin o lunasan. Narito naman ang ilan sa mga dapat mong gawin upang hindi ka tamaan ng mga kulam. Unang-una ay maging madasalin at palaging tumawag sa Diyos at humingi ng proteksyon laban sa mga itim na mahika. Magsuot din ng mga banal o sagradong bagay na magiging pangontra o proteksyon sa mga kulam at iba't ibang kahalintulad nito. Maging malinis sa katawan at kumain ng mga masusustansyang pagkain nang sa gayon ay lumakas ang natural na gamot sa katawan. Kung dapuan man ng matitinding sakit ay hindi agad manlulumo o meron kang depensang natural sa mga sakit. Ugaliin din ang pag-inom ng mga herbal na gamot dahil natural ito at mas epektibo sa mga sakit espiritual kesa sa mga gamot butika. Ang pagkonsulta sa mga albularyo at nakakaunawa sa lihim na karunungan ay malaking bagay din sa isang tao. Hindi lamang tungkol sa mga kulam o sakit ang maari mong matutunan dito. Manapay magkakaroon ka ng sapat na unawa tungkol sa mga kakaibang kaalaman na umiiral din sa ating mundong ginagalawan. Pumili lamang ng legit na albularyo o marunong sa lihim na karunungan ang puntahan upang magkaroon ka ng tamang kaalaman at ideya sa mga bagay na gusto mong malaman, lalong-lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa kulam.